Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa ngayon pong November twenty-two, twenty twenty-three at November twenty-three, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers, sa lahat po ng mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong November twenty-two. Ayan, dito po tayo sa November, ayan ay eleven, at twenty-two sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan, November twenty-two, twenty twenty-three. Sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, sundan nyo na lang po itong ginagawa nating sumada. At ayun mga idol, sa mga numero natin dito, sisimplify po muna natin sila. And one plus one is two, two plus two is four, at two plus three is five. Ganon din po dito sa bandang gitna, i-add lang natin. two plus four is six, at four plus five is nine. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po. six plus nine is fifteen. Ito po yung unang numero natin, meron po tayong fifteen. At yung pangalawang numero naman natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dito. two plus four plus five is eleven. Yan naman po yung pangalawang numero natin, meron po tayong fifteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. fifteen, onse, o kaya naman po ay onse, fifteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At para mas marami po nga tayong mga numero na pwede po natin pagpilian, ito pong dalawang numero natin dito, isusumada rin po natin sila. Pero bago yon, dahil two digits po yung mga numero natin, simplify din po na natin yung mga yan para may sumada. Ayan. Dito po sa eleven, one plus one, yan ay two. At dito sa fifteen, one plus five is six. Ayan mga idol, ito po yung isusumada natin ngayon. Meron tayong two tsaka six. At unahin po natin yung two. Kukunin muna natin itong eleven. Sumada onse. one plus one is two. Pwede rin po dito ang twenty. Sumada twenty. two plus zero is two. At pwede rin po dito ang thirty-eight.
Sumada trenta y otso. three plus eight is eleven. At pwede rin ang twenty-nine. Sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol. At isunod naman natin yung sais. Dito po sa sais, kukunin muna natin itong fifteen. Sumada fifteen. one plus five is six. Pwede rin dyan ang thirty-three. Sumada thirty-three. three plus three is six. At pwede rin yung twenty-four. Sumada twenty-four. two plus four is six. Ayan, yan po yung mga numero po natin na nakuha sa atin pong sumada sa petsa ngayong November twenty-two. Dito po tayo pipili o kukuha kung alin po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. Ayan, meron po tayo ditong two, eleven, twenty, thirty-eight, twenty-nine, six, fifteen, thirty-three at twenty-four. Ayan, pili lang po tayo dyan. Rumble lang po natin yung mga naka-encircle natin mga numero kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ang twenty-four, twenty-four, eleven, fifteen, thirty-three, at six, six twenty. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga sample. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan na kung nagustuhan nyo naman po ninyo, pwedeng pwede nyo rin pong matayin itong mga kombinasyon natin nakuha dito, mga sample po natin. Ayan, pwedeng pwede po ninyong matayaan. Kung sakali lang po ha, na nagustuhan nyo po ito, pwede rin kayong magdagdag pa kung may mga nagustuhan pa po tayong mga kombinasyon dito sa mga number natin dito sa taas. Ayan, pwede rin kayong dito sa ta-, mga naka-encircle natin dyan kumuha. Kaya na lang pong pumili dyan kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po yung sumada sa petsa natin ngayong November twenty-two, twenty twenty-three. At isunod naman po natin yung atin pong advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong November twenty-three, twenty twenty-three. At ayan mga idol, bago natin simulan ang ating advance sumada, gusto ko lang po ipaalala, paalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, ng mga sumada po natin mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o hapon o kaya naman po sa gabi. Depende po sa mga oras ng bola sa atin pong mga lugar. At pwede rin po ang ating mga sumada sa lahat po ng lokasyon. Dito po sa atin sa Pinas o sa ibang bansa po ay po pwede rin po. At ayun mga idol, ituloy po natin dito tayo sa ating advance sumada. Ayan, dito tayo sa November, ayan ay eleven pa rin.
twenty-three sa ating petsa at twenty-three din po sa ating taon. Ayan mga idol, ganun pa rin. I-simplify muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, one plus one is two. two plus three is five. Uh, two plus three ulit is five. Ganun pa rin po sa bandang gitna. two plus five is seven. At five plus five is ten. Ayan, ganun din po sa bandang baba. Uh, seven plus ten is seventeen. Yan po yung ating unang numero. Meron po tayong labing-siyete. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine lang po natin itong tatlong numero natin dito. two plus five plus five is twelve. Ayan mga idol, meron po tayong dose at yan po yung pangalawang numero natin. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. labing-siyete, dose o kaya naman ay dose, labing-siyete. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At kagaya po dito sa kabila, dahil two digits po yung mga numero natin, i-simplify din muna natin yan bago po natin sila isumada. Dito po sa dose, one plus two, yan ay three. At dito sa seventeen, one plus seven is eight. Ayan mga idol, yan po yung ating isusumada, three tsaka eight. Unahin po natin ng three, kukunin muna natin ng twelve. Sumada dose, one plus two is three. Pwede rin dyan ng thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin ng twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. At pwede rin ang thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, ano ating sumada sa three. Uh, dito lang tayo sa ating numero eight. Ayan, kukunin muna natin itong seventeen. Sumada labing-siyete. one plus seven is eight. Pwede rin dyan ng thirty-five. Sumada thirty-five. three plus five is eight. At pwede rin ang twenty-six. Sumada twenty-six. two plus six is eight. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha naman po natin mga numero na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong November twenty-three. Meron po tayo rito tres, dose, trenta, twenty-one, thirty-nine, eight, labing-siyete, thirty-five at twenty-six. Sa mga numero po natin yan, sa mga naka-encircle natin mga numero, dyan po tayo pipili, kukuha kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero para po sa atin pong mga pagtaya. Ayan, rumble lang po natin yung mga numbers natin. At uh, doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ng twenty-one, twenty-one and eight.
then twelve, twenty-six, at thirty-two, uh, thirty, thirty, at seventeen. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga sample na nakuha sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon pong November twenty-three, meron tayo ritong twenty-one, eight, twelve, twenty-six at thirty, seventeen. Ayan, meron po tayong mga sample dito, mga kombinasyon na nakuha, at kung nagustuhan niyo naman po yung mga yan, pwedeng pwede nyo rin pong matayan tong mga sample po natin. Pwede rin kayong magdagdag, kumuha dito sa taas. Kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga numero na nagugustuhan po natin. At ayan mga idol, uh, ayan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong November twenty-two at November twenty-three. Maraming maraming salamat po.